Sana alam nyo lang. So, yeah. Peace. Peace out. Kita-kits bukas.
Sir, pakuha yung donut. Ay, joke lang. Sir, yung donut. Sir, yung donut, sir. Sir, yung donut, pakikuha. Ano yun? Okay. So, ano ang masasabi ni Wrecker sa nangyari na yon? Actually, bago ako magsalita rito, dahil pinipilit nyo ako mga putang ina nyo. Actually, ano naman, wala naman ako masasabi naman. Siguro ano na lang, sa part, sa part na lang na, ayun, sana respetuhin nila yung isa't isa. Dahil, aminin naman nila natin hindi, eh, may pinagsamahan sila. At, ayun nga, tanggapin nila na sa bawat isa sa sarili nila na may pagkukulang sila, may pagkakamali sila. At tingin ko naman din, eh, tanggap nila yon. Pero yun nga, hindi naman natatapos ang buhay nila doon. Sana ang gawin nila, eh, gawin nilang aral yun sa sarili nila para hindi na maulit. At syempre, mga nanonood din, siguro kaya rin siguro pinakita sa atin yan, or bakit siguro na-broadcast yan, ganyang issue na personal na buhay nila, eh, siguro para makakuha rin tayo ng idea o ng aral na pwede nating i-apply sa ating mga buhay. Sa totoo lang kasi sa ganyang relasyon na eight years, parang kami ni Carla, matagal na kami, eight years na kami, nine years yata, eight years. Hindi ko naisip na mawalan ng oras sa mga minamahal ko. It's a matter of prioritizing. So, hindi ka pwedeng magsabi na wala kang oras dahil, ayun nga, wala kang oras sa isang tao dahil busy ka sa trabaho. Ah, mas siguro pins, mas pinokusan mo lang, mas binigyan mo lang ng prioritization yung isang bagay kaysa sa mahal mo. Kasi guys, ang pagmamahal hindi naman nasusukat yan kung gaano mo kadalas binibigay yung oras mo sa isang tao. Ang pagmamahal is sinusukat yan is kung paano mo pinapahalagahan yung isang tao at ang pagsasama nyo. Hindi naman din porket lagi mo siyang kasama, eh mahal mo yung, mahal yung isa't isa. Minsan lagi lang kayo magkasama, pero yun nga, hindi nyo naman na binibigyan ng tamang atensyon. Kumbaga hindi nyo na pinaparamdam sa isa't isa yung tamang pagmamahal na dapat nakukuha ng bawat isa. Ngayon lang, ang akin lang naman kasi kapag ikaw ay magmamahal o kung nasa matagal ka ng relasyon, huwag kang magdidesisyon kapag galit ka. At huwag na huwag kang kukuha ng idea o ng payo sa ibang tao. Mismo sa sarili mo, balikan mo yung mga nas, yung mga napagdaanan nyo. Balikan mo yung oras na sisimula ka pa lang, kasama mo siya. O nagsisimula pa lang siya, kasama mo siya, kasama ka niya. Balikan mo yung mga panahon na masaya kayo, na nag, na kayo laban sa mundo. Balikan mo yung ganong nakaraan bago ka magdesisyon. Kasi kapag galit ka, nagdesisyon ka, wala eh. Walang mangyayari. Ang ending, parehas nyo masasaktan yung isa't isa. So, bago ka magdesisyon, huminga ka malalim, magdasal ka or what. Tapos saka ka magdesisyon. Balikan mo muna yung mga nakaraan. Ngayon, tsaka mo isipin, worth it ba bang, worth it bang itapon ang ganitong, ganitong katagal na relasyon? Kasi sa totoo lang, kung talagang nagmamahalan kayo ng tapat at umabot kayo ng walong taon, ako ang maiisip ko kung makikipaghiwalay ako, baka di na ako magmahal uli. Kasi takot na akong kumilala uli ng bago eh. Takot na ako uli na mag, magsiyasat ng buhay. Ayoko na rin na magpakilala na naman sa bagong magulang, sa bagong kapatid, sa bagong kamag-anak niya. Kumbaga, hindi ko na kayang gumising na hindi na, hindi na siya yung katabi ko. Kumbaga, parang nakasanayan ko na siya. Parang betlog ko na siya na hindi ko kayang wala siya. Parang titi ko ba? Hindi, joke lang. Pero ayun yung pinaka, ano eh, pinakamalupit na punto ko ron eh. Para siyang, ayun, alam mo yung isang bagay na hindi pwedeng mawala sa'yo, yun. Ganun yun eh. So, ayun lang. Ang payo ko lang sa inyo, sa mga umiibig dyan at mga may relasyon dyan, is unang-una is respeto sa isa't isa. Kasi kapag may respeto kayo sa isa't isa, kahit sabihin na natin sobrang mahal-mahal niyo yung isa't isa, sobrang, ah, ano ba, sobrang okay niyo na, sobrang, ano ba yung tawag dito, parang ang gaan ng pakiramdam niyo sa isa't isa, parang sobrang basic na lang sa inyo yung mga bagay-bagay. Parang, ayan, respeto pa rin. Kasi baka sa sobrang, alam mo na, sa sobrang sanay mo na sa isang tao, eh, nawawala na yung respeto mo. Pangalawa, yun, sentro niyo yung Panginoon. Pangatlo, eh, dapat lagi kayong may goal, lagi kayong may future. At sa mga babae naman, lagi niyong tatandaan na, basta ako para sa akin, kayong mga babae, lagi niyong tatandaan na once na iniwan kayo ng lalaki, um, okay lang. Uh, palag ka pa rin. Uh, hanap ka pa rin ng bagong magmamahal sa'yo. Kasi unang-una, kaya kanyan, kaya mo siya minahal is dahil niligawan ka niya. At kaya ka niya niligawan dahil gusto ka niya. So, bilang isang babae, kung iniwan ka niya, matapos ka niyang ligawan, mahalin, eh, ngumiti ka pa rin. Dahil ibig sabihin nun, yung Panginoon, mas piniling mawala ka sa kanya kaysa masaktan ka habang buhay sa kanya. At sa ating mga lalaki naman, kung manliligaw kayo sa isang babae, eh, Panindigan nyo. Ang tunay na lalaki, paninindigan yan. Pwede na lang kung may mga sitwasyon talaga na wala, hindi talaga kaya eh. Kung kumbaga yun, nang bababa, nanlalalaki na yung babae, nag, ano na, o kaya parang yung, yung babae nagiging gusto, happy-go-lucky siya, single, single thing or what. Ayun, sa ating mga lalaki, ganun. Pwede natin kunin dahilan yan para iwan ang babae. Pero kung ang dahilan mo is nawawalan ka ng oras sa kanya or nababastusan ka sa kanya, tanungin mo na muna yung sarili mo. May ginawa ka ba muna para ayusin yung bagay na yon? Pag wala, tsaka, tsaka ka umalis. Tsaka mo siya iwan. Kausapin mo maayos. Pero bilang isang lalaki, kung talagang ikaw isang lalaki, niligawan mo siya, kinuha mo siya sa, sa bahay nila, pinangakuan mo siya, minahal mo siya, binigay mo yung mga bagay sa kanya, panindigan mo na hanggang dulo. Kasi ang pangit naman na nakuha mo lang yung bagay na nagusto mo, tapos nagsawa ka, kaya ayaw mo na. Kasi ang pinaka-reason na naman ng paghihiwalay is nagsawa sa isa't isa eh. Or nagsawa ka. At bakit ka nagsawa? Kasi may nakita kang mas better sa kanya. May nakita kang marang mas okay sa kanya. Or mas pinili mong humanap ng iba kasi nga, ayaw mo na siya. So, ayun lang. Bilang isang lalaki, number one na itatak mo sa isip mo is mahalin mo ng tapat yung isang babae. Hindi natin maiwasan magkamali sa isang relasyon. Talagang mangyayari yan, magkakamali at magkakamali ka. Kahit ayaw mo, lalapit sa'yo si pagkakamali. Lalapit sa'yo yung ang isang bagay na masama na magagawa mo kahit ayaw mo. Na kahit hindi mo choice, magagawa mo kasi wala eh. Parte ng buhay mo yan eh. Parte ng ano ba, destiny mo or ng magiging buhay mo. Parte na yan eh. So, ayun lang. Lagi mo natatandaan na kapag ginawa mo yung isang bagay na yon, uh, mag, magsisi ka, magbago ka. At mahalin mo ng mas mas labis yung babaeng mahal mo. Kasi baka mamaya magkaanak ka, sa anak mong babae mangyari. Di ba? Sakit nun. At bilang babae naman, uh, suportahan nyo ng tama yung lalaki. Kasi ang lalaki, sa partner na babae niya talaga humingi ng lakas yan. Hindi sa Diyos, hindi sa kung saan na ideya ng tao, sa babae, sa partner niya. At bilang isang babae, trabaho mo yon na suportahan yung partner mo at huwag ipahiya or huwag kung anumang bagay na pwede mo masabi sa kanya na ikakasakit ng puso niya. Dahil kung ano ang salamin o kung ano ang naipapakita ng lalaki na pag-uugali, eh, sumasalamin yon sa kung anong klase yung babaeng mahal niya. At bilang isang babae, huwag ka rin papayag na laging yung lalaki ang tama.
Hindi porket lalaki siya, laging dapat siya yung tama. At hindi porket babae ka, eh laging nasa iyo dapat yung simpatya. Oo, babae ka, pag nakita namin nasaktan ng isang babae, umiyak, nasa amin ang simpatya nyo. Pero hindi, hindi ganun. At bilang isang lalaki, hindi porket sinabi ng isang babae na may na sinaktan siya, niloko siya, o umiiyak siya at nakita mo, huwag mo agad ibigay yung simpatya mo sa kanya. Maging open-minded tayo na hindi porket babae yan, eh, dapat lagi nating, dapat sila, dapat lagi tayong naawa sa kanila. Dahil sobrang bullshit ng bagay na yon. At sa mga lalaki naman, hindi porket lalaki tayo, eh tayo na dapat yung laging tama at tayo yung dapat laging sinusunod at nasusunod. Dahil hindi ka na lalaki nun eh. Baka, baka hari ka na nun, Diyos ka na ata eh. Baka Diyos na tingin mo sa sarili mo nun eh. So, ayun lang. Huwag niyong tatanggalin sa isip niyo yung respeto sa bawat isa dahil ang pagiging ang pagbibigay ng respeto ay talagang kaakibat ng pagmamahal, paggalang, at syempre pagpapahalaga sa bawat isa. Oh, so sa mga babae dyan at sa mga lalaki, lalo sa may mga relasyon dyan, ayan, lagi niyong isesentro yung Diyos at lagi niyong piliing maging masaya. Lagi niyong piliin yung isa't isa. Sa mundo kasi na to na hindi natin alam kung kailan tayo mawawala, at least kahit papaano man lang maiwan mo yung alaala mo sa taong mahal mo. Na kahit wala ka na, buhay ka sa alaala niya. Or sa alaala man niyang, sa alaala man lang ng taong mahal mo, eh naging mahusay na tao ka habang buhay ka. So, ayun lang. Ah, ayun. Pantay-pantay lang. Huwag porket babae, dapat lagi nating kukonsintihin na, ay, putang ina, sinaktan ka, sinaktan ka or what? No, huwag ganon. Ah, pantay lang. At hindi porket lalaki, eh, pagwawalang bahala niya na yung feelings nila. Na kalalaki mo tao, umiiyak ka. Oo, lalaki ka. Pero hindi ka naman siguro robot. No? Kung ano yung nararamdaman ng babae, nararamdaman din ng lalaki yon. So, yun lang. Respeto lang kayo. At chismoso lang talaga ako dito. <laughs> Mag-e-M L na ako, putang ina nyo. Oh, yun lang. Payong ano lang naman yan, payong, payong may experience na sa matagal na relasyon.
Payong ano? Payong tropa.
Oh, basta yan, lagi kayong goal.
Payong pogi.
Dapat ang mindset nyo is laging hindi lang para sa inyo, kundi para sa isa't isa. Lagi mong itip, lagi mong ipapakita sa mahal mo na kung ano yung accomplishment mo, kung ano yung achievements mo is yun din yung para sa kanya. Alien?
Alien!
Alien!
At lagi mong ipapakita sa sarili mo at sa, sa taong mahal mo na sa bawat pagsubok, andyan ako, andyan ka, magkasangga tayo, walang iwanan. Alien?
Alien! Alien!
Alien!
Alien. At lagi niyong iisipin, Nasa buhay.
Hindi.
Nasa buhay ng tao. Bago ka magdesisyon ng isang bagay ay i-clear mo muna ang galit sa puso mo. Alien?
Alien!
Alien!
At lagi mong iisipin na mahirap nang maghanap ng bagong magmamahal sa'yo. Mahirap nang maghanap ng taong susuporta uli sa'yo tulad ng naranasan mo habang nagsisimula ka pa lang. Alien?
Alien!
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 Alien. At lagi niyong iisipin na kung kayo ay manunood ng Pornhub. Ay! Mali, mali. Sorry, sorry, sorry,
Ano yung mali yan?
Hindi ka bonab.
sorry, sorry. Sorry,
x
Sala, sala, sala.
sorry, sorry.
hamster dot com.
Ah, sorry, sorry, sorry. At lagi niyong iisipin, ha, na kung nawawalan na kayo ng oras sa kanya at kung nawawala na ang pagmamahal niyo sa kanya, balikan niyo ang inyong nakaraan.
Alien?
Ialala, alalahanin mo ang bawat bagay na nangyari sa nagdaang panahon na magkasama kayo. Bilangin mo yung mas masasayang alaala kaysa sa mga bagay na hindi pagkakaunawaan. Alien?
Alien!
At bago ko lisanin ang programang ito, gusto ko lang magpasalamat sa mga taong nagbigay ng stars ngayong araw na to.
Alien?
At sa mga nagbibigay pa ng stars dyan, plus ten K sa langit. Alien?
Alien!
Alien!
Alien. At syempre, titignan natin yung mga nag-send ng stars kung ilan na yan.
Rek, hindi black star ah.
Dahil nawawalan na ako ng pera, pengi namang pera, kakabigay ko ng pera sa iba, ako'y naubusan. Alien?
Alien!
Alien.
Alien!
At nais ko lang din sabihin sa inyo na i-follow nyo na si Phantasma Menard, si Phantasma Coyote. Coyote ba pangalan mo?
Coyote, Pantasma Coyote.
Coyote. And F T S M Coyote at si F T S M Aston.
F T S M Ashton.
Alien!
Alien!
At gusto ko lang din sabihin sa inyo na i-subscribe nyo naman ang aking Facebook page at ang aking YouTube channel. Pati na rin si Queen Wrecker Gaming at lahat ng mga nakapalibot sa akin. Alien!
Alien!
At sana naman ay magmahalan tayong lahat. Ibigay natin ng respeto sa bawat isa. Peace be with you. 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 Yung mga kasabi nyo dyan, peace be with you kayo. Peace be with you. Lagi niyong iisipin na kung lahat ng tao ay may pagmamahal, wala nang magiging hangal. Alien?
Alien!
Alien!
Alien. Ah, tara, rankin daw. Tangina nyo, ang dami niyong sinasabi. Mga gago.
Alien!